So, yun nga po, no. Ah, magandang umaga po. Nandito po tayo sa VOGE Tarlac. Ito po yung mga bagong modelo ngayon ng VOGE. Ayan po. Ang three hundred Rally. Ayan po. At saka po ang five two five A C X. Ayan. Ito po ang five two five R R. Ayan po. Ito naman po yung pula ng five two five R R. Ayan. At ito naman po ang five two five R. Ayan. Ayan po ang five two five R R. Sa Tapalodo, K Y B pa rin po ang ano niya, caliper, ay ang inverted shock, double disc brake po. Ayan po yung engine niya. Yan po yung pinagkaiba niya sa... Tsaka ito po, may malambot na po yung clutch niya. Ayan. Ayan na po yung bagong panel ngayon niya ng five two five R. Ayan. Ayan po yung katabi niya, yung five hundred R. Ayan. Ito naman po, parehas po ang makina sa fairings lang po. Ito na yung sports bike. Ayan po yung Naked Sports five two five Sports bike. Yan po yung mga bagong model po ngayon ng VOGE Tarlac. Nandito po ito mismo sa display area. Ayan po. Hindi po natin yung ilaw ah, para uh, ayan. five two five R, five two five R R. Ayan. Red, tapos po yung black na. Yan po yung A C. Ito po yung five two five A C X. Meron po magandang kulay yan. Ito po. Yan. three hundred Rally.
Kompleto na po yan. Meron na po siyang handguard, crash guard. Ang rim po niyan is twenty-one eighteen. Parang yung sa mga uh, pang trail talaga na ano. Kompleto. Sasakyan mo na lang po. Ayan. Balikan po natin ulit. five hundred Rally. <clears throat> Ito po yung five hundred R, five two five R, at saka po yung five two five R R. Ayan po. Red, black, tsaka po yung five two five A C X. Ayan. Tsaka po yung Rally. Ayan po. Ganun pa rin po. Naka-promo pa rin po ang five hundred R natin. Sa halagang two hundred sixty thousand, meron na po kayong five hundred C C po na big bike. Yan. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating free test ride daily. Yan. Araw-araw po yan. Okay. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. VOGE Tarlac po. San Sebastian, Gate two, MacArthur Highway, Tarlac City po. Yan. Salamat po.